There should always be an allowance for God's help. Na, oo, dapat lagi tayong handa, hindi lang gawin kung ano yung kaya nating gawin o dapat nating gawin, kundi dapat lagi din tayong handa na tumanggap ng tulong mula sa Diyos. Kaya ang tinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad ay hindi lang dependent sa sarili. Kung ang Boy Scout ay tinuturuan tayo na maging independent, na maging handa sa anumang sitwasyon sa buhay, tinuturuan din tayo ni Jesus, tinuturuan naman tayo ni Jesus na oo, maging independent sa pagkilos natin, practically, pero spiritually, hindi tayo pwedeng maging independent, kundi dapat lagi tayong nakadepende sa kanyang biyaya. Kaya mahalaga, hindi lang ang tiwala sarili, sa sarili, kundi ang tiwala sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang labindalawa at binigyan sila ng kakayanan at kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at magpagaling ng mga may karamdaman. At sinugo niya sila upang ipahayag ang paghahari ng Diyos at magpagaling ng mga may sakit. Sila'y pinagbilinan niya, huwag kayong magbaon ng anuman para sa inyong paglalakbay, kahit tungkod, supot, tinapay, salapi o bihisan. Makituloy kayo sa alinmang bahay na tumanggap sa inyo at manatili roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. At sakaling hindi kayo tanggapin, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala sa kanila. Kaya tumayo ang mga alagad at naglakbay nga sa mga nayon at ipinangangaral ang mabuting balita at nagpapagaling ng mga may sakit sa lahat ng dako. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga naman po, Father Franz.
Sino po sa inyo ang naging Boy Scout o Girl Scout nung araw? Taas ang kamay. O, halos lahat tayo, di ba? Ano po ang motto ng Boy Scout at Girl Scout? Very good. Laging handa. Pero bakit ang Panginoon ngayon sa Ebanghelyo, parang malayo dito ang prinsipyo? Nung mga Boy Scout at Girl Scout tayo, pinagsusuot tayo ng T-shirt na nakaprint yung Boy Scout at Girl Scout o yung damit na printed. Sa mga lalaki, meron pang panyong nakasabit, may ulo pa nga ng kalabaw na plastic, may suot kang pito, may suot kang sombrero, at lahat ng iyon ay may practical na gamit, di ba? Yung, yung panyo, pantali kapag nagkaroon ka ng sugat, yung pito, kapag may emergency, kailangan mo yan. Dadal-, dala-dala mo palagi yung mga gamit na kailangan mo sa oras ng pangangailangan. Pero bakit sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyo ngayon sa mga alagad na isusugo niya sa isang misyon na huwag magdala ng kahit na ano? Akala ko ba dapat laging handa? Ano ang itinuturo ng Panginoon sa kanila? Na ang paghahanda ay hindi lang sa mga praktikal na bagay. Tinuruan tayo kung paanong gumawa ng apoy, kung paano mag-first aid, ano ang gagawin sa mga emergency situation. Ito yung mga praktikal na bagay na dapat ay alam natin. Pero anong isang bagay na hindi din dapat mawaglit sa isip natin? Na, ang hin-, na hindi lahat ng bagay ay kaya natin gawin para sa sarili natin. There should always be an allowance for God's help. Na oo, dapat lagi tayong handa, hindi lang gawin kung ano yung kaya natin gawin o dapat natin gawin, kundi dapat lagi din tayong handa na tumanggap ng tulong mula sa Diyos. Kaya ang tinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad ay hindi lang dependent sa sarili. Kung ang Boy Scout ay tinuturuan tayo na maging independent, na maging handa sa anumang sitwasyon sa buhay, tinuturuan din tayo ni Jesus. Tinuturuan naman tayo ni Jesus na oo, maging independent sa pagkilos natin, practically, pero spiritually, hindi tayo pwedeng maging independent, kundi dapat lagi tayong nakadepende sa kanyang biyaya. Kaya mahalaga, hindi lang ang tiwala sarili, sa sarili, kundi ang tiwala sa Diyos. Alam po ninyo, pag pinag-uusapan ng salitang tiwala sa Diyos, ang palagi kong naaalala ay nung unang taon ko sa seminaryo, na subukin ang aking pagtitiwala sa Panginoon. Nung pumasok ako sa seminaryo, madali dahil may scholarship po ako, sagot ng kumpanya ng daddy ko yung pag-aaral ko sa seminaryo. Pero kalagitnaan ng taon, ang daddy ko po'y nawala ng trabaho at pati ang scholarship nawala. Nagkabaon-baon sa utang ang aming pamilya at nabenta maging yung ibang mga gamit namin at halos walang-wala na kami. At nung una sabi sa sarili ko, baka hindi gusto ng Diyos na magpari ako, kaya nangyayari ang mga bagay na ito. Kaya nagpaalam ako sa pari namin sa seminaryo, sa aking spiritual director, sabi ko, lalabas na lang po ako at tutulong na lang sa pamilya namin. Ang sabi sa akin ng spiritual director, at hanggang ngayon hindi ko makakalimutan yon, kapag Diyos ang tumawag, siya ang bahala. Pakiulit nga po yon. Ang sabi sa akin ng aking spiritual director, ito ay pagkakataon para maintindihan mo kung ano ang ibig sabihin ng tiwala sa Diyos. At gayon nga ang ginawa ko, hindi ako tumuloy na lumabas ng seminaryo at unti-unti, kung ano yung mga problema noon, ay nagkaroon ng solusyon. Nagkaroon po ako ng mga benefactor na hindi ko naman hinanap, kusang dumating. At hanggang sa makatapos ako ng seminaryo, natulungan ako ng mga tao, iba't ibang mga tao sa mga parokya kung saan ako nadestino, nag-apostolate, mga kababayan ko sa ibang bansa, ang Ubandinian of North California, ang Federation of Filipino Rosary Groups, Orange County, California. Hello sa inyo kung nanonood kayo. At sila Missus Isabel Calata at pamilya, at marami pang iba na nagtulong-tulong para makatapos ako. Sila yung mga tao na sinasabi ni Jesus sa Ebanghelyo na kapag may nagpatuloy sa inyo, kapag may nagpakain sa inyo, tanggapin ninyo. Because dependence on God is also manifested in your dependence on other people. By accepting help from other people, you are also accepting God's providence in your life. Sa pagtanggap ng tulong ng ibang tao, ang pagtitiwala sa Diyos ay nagkakaroon ng bunga. Kapag nagtiwala tayo at tinanggap natin ang tulong ng ibang tao, hindi lang tayo dumidepende sa biyaya ng Diyos. Ang biyaya ng Diyos na pinadadaloy niya sa pamamagitan ng ibang tao ay tinatanggap natin. So, nagiging dependent din tayo sa isa't isa. Yun pala ang ibig sabihin ng maging laging handa. Hindi lang yung handa kang lumaban mag-isa sa buhay o suungin ng mag-isa ang mga pagsubok sa buhay. Ang pagiging laging handa ay tumutukoy din na handa kang tumanggap mula, ng tulong mula sa Diyos at sa kapwa-tao na siyang tutulong sa mga oras ng pangangailangan natin. Kaya, ang pagiging laging handa na itinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad na dapat nilang dalhin sa kanilang misyon ay yung pagiging bukas ang kalooban na tumanggap ng tulong mula sa biyaya ng Diyos at sa ating kapwa-tao. Kaya sana wag tayong mayabang, wag tayong masyadong self-reliant. Mahalaga naman yon na tayo kaya nating tumayo sa sarili nating paa. Amen? Pero wag kang mayabang na iisipin mo lahat ng bagay, ikaw lang Sa'yo lang nakadepende. Hindi. Dahil tinuturuan tayo ng Diyos sa Ebanghelyo ngayon na maging bukas at idepende rin natin ang buhay natin sa Kanya at sa mga taong ipapadala niya sa buhay natin para tulungan tayo. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.